Edited post ni Karla Estrada, senyales na may problema ang KathNiel. Estado ng relasyon ng KathNiel hindi pa rin malinaw. Nagtrending kahapon ang ginawang chismis umano ni Cristy Fermin tungkol kay Karla Estrada at sa tunay na estado ngayon ng relasyon ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Wala pang isang oras nang maipost at maibahagi ng isa sa mga sikat na showbiz update online ay inirepost na agad ito ni Karla Estrada, ang nanay ni Daniel Padilla. Sa una niya kasing naging caption, ito po ay walang katotohanan. Umani agad ito ng reactions at mga komento mula sa mga taga-suporta ng KathNiel. Matapos naman ng halos isang oras ay inedit ito ni Karla Estrada at tila lalong nagbigay ng mga senyales na mayroong pinagdadaanan ngayon sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa kanyang personal na relasyon. Ayon kasi sa kanyang inedit na caption, ito po ay walang katotohanan. Kailanman ay hindi ko po panghihimasukan o pangungunahan ang personal na buhay ng mga anak ko. Dahil dito, tila ang pinabubulaanan lamang ni Karla Estrada ay ang mga sinabi ni Cristy Fermin na siya ay may sinabi o binanggit sa kanyang malapit na kaibigan tungkol sa hiwalayan umano ng kanyang anak na si Daniel Padilla at ni Kathryn Bernardo. Dahil dito, tila lalong naguluhan ang mga fans ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na talagang nag-usbungan na mayroon talaga silang problema o tila naghiwalay na ang dalawa. Saad nga ng ilan sa mga taga-suporta ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ani ng isang nagkomento, fans deserve to know kung hiwalay na ba o hindi. Kapag may movies yung KathNiel, todo support ang mga fans. I think deserves nilang malaman ang katotohanan. Mayroon pang nagkomento, hi, sana may magsalita na para kung talagang wala na, makapag-move on na ang mga fans nila. Pero hoping na hindi nga hiwalay, not a fan nor a hater. Sayang lang kasi parang bagay na bagay talaga sila. Anyway, sana may magsalita na. Mayroon din namang mga nagpasalamat kay Karla Estrada sa kanyang naging caption. Ani nito ay, thank you Lord. Thank you din po Ma'am si Karla. Panatag na loob ko na hindi talaga hiwalay ang KathNiel. Mayroon ding nagkomento na sana umano'y direkta na lamang na sinagot ni Karla Estrada kung hiwalay na ba o hindi sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Hanggang sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy naman ang paglabas ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla sa kanilang mga hiwalay na projects.